Alam mo ba na kahit araw-araw kang naglalakad, hindi pa rin ito sapat para mapanatiling malakas ang katawan mo, lalo na kung lampas sixty o seventy years old ka na? Maraming seniors ang naniniwala na basta nakakalakad sila araw-araw, ayos na. Pero ayon sa mga bagong pag-aaral, ang sobrang pag-asa sa walking lang ay maaaring magdulot ng mabagal na pagkawala ng muscle mass, imbalance at pati panganib ng pagkadulas o pagkabali ng buto. Isang shocking fact. Ayon sa Harvard Health, pagkatapos ng edad sixty, nawawala ang three percent ng muscle mass kada taon kung walang tamang ehersisyo na pampalakas. At kapag puro walking lang, kulang ito sa resistance at coordination training. Pero huwag kang mag-alala. May mga pitong uri ng ehersisyo na mas mabisa pa sa paglalakad, mas ligtas, mas epektibo at mas angkop para sa mga edad sixty pataas. Kaya kung gusto mong manatiling malakas, balanse at malayo sa sakit, panoorin mo to hanggang dulo. Kasi ang pangalawa sa listahan, hindi mo aakalain na mas maganda pa pala kaysa paglalakad. At ikaw, ilang beses kang naglalakad sa isang linggo? I-comment mo sa baba bago tayo mag-umpisa. Number one. Chair squats. Ang simpleng galaw na panlaban sa panghihina ng tuhod. Para sa karamihan ng seniors, parang delikado ang squat. Pero may mas ligtas na paraan, chair squats. Marami ang nag-iisip, delikado yan, baka sumakit ang tuhod ko. Pero ang totoo, kung tama ang posisyon at may sandalan o upuan, ito ang isa sa pinakamabisang ehersisyo para panatilihin ang lakas ng hita at balakang. Ayon sa Mayo Clinic, ang mga seniors na gumagawa ng ten to fifteen chair squats araw-araw ay may forty percent na mas mababang posibilidad ng pagkadulas dahil lumalakas ang thigh at glute muscles. Si Aling Rose, seventy-two years old, dati ay hirap tumayo mula sa upuan. Akala niya arthritis na. Pero nang simulan niyang gawin ang chair squats araw-araw, habang may sandalan, unti-unti siyang lumakas. Ngayon, kaya na niyang tumayo at umupo ng walang alalay. Paano gawin? Umupo sa matibay na upuan. Tumayo ng dahan-dahan tapos maupo ulit, sampung beses, dalawang ulit sa isang araw. Mas ligtas ito kaysa sa paglalakad sa madulas o hindi pantay na daan. Sa loob ng dalawang linggo, mapapansin mong mas madali na ang pag-akyat sa hagdan. Number two. Wall push-ups. Para sa malakas na braso at puso. Walking strengthens your legs, yes. Pero paano naman ang upper body mo?
Dito papasok ang wall push-ups, isang underrated exercise na mas mabisa pa kaysa sa simpleng paglalakad. Ayon sa American Heart Association, ang light resistance exercises tulad ng wall push-ups ay nakakatulong magpababa ng blood pressure at nagpapalakas ng heart function, halos kapareho ng brisk walking pero mas safe sa joints. Si Mang George, sixty-eight years old, ay dati puro lakad lang sa umaga, pero napansin niyang humihina ang braso at likod niya. Sinubukan niya ang wall push-ups, three sets ng tig-sampu araw-araw. Pagkalipas ng dalawang buwan, kaya na niyang buhatin ulit ang mga galon ng tubig at ang kanyang blood pressure bumaba rin. Paano gawin? Harap sa pader, palad sa taas ng dibdib, at dahan-dahang i-push ang katawan papalapit at palayo. Kung kaya, dagdagan ng isang set kada linggo. Mas maganda ito kaysa sa lakad lang dahil tinatarget nito ang mga muscles na hindi nagagalaw kapag naglalakad. Number three. Standing leg raises. Panlaban sa pagkadulas at pagkapilay. Marami sa mga seniors ang natatakot madapa at tama lang. Kasi isa sa pinakakaraniwang dahilan ng ospitalisasyon sa matatanda ay pagkadulas at pagbagsak. Ayon sa W H O, halos thirty-seven milyon na matatanda kada taon ang napapahamak dahil sa falls. Isa sa mga epektibong solusyon, standing leg raises. Bakit ito mas maganda kaysa walking? Dahil tinutulungan nitong mapanatili ang balanse at control sa core muscles. Bagay na hindi mo nakukuha sa ordinaryong paglalakad. Si Aling Nena, seventy years old, ay nadulas minsan sa kusina. Pero nang turuan siya ng kanyang physical therapist ng leg raises, tatlong beses sa isang linggo, tigsampu bawat paa, naging mas matatag siya. Sa loob ng isang buwan, kaya na niyang tumayo sa isang paa ng labinlimang segundo. Paano gawin? Hawakan ang likod ng upuan. Itaas ang isang paa ng tuwid, hawakan ng tatlong segundo, ibaba. Ulitin sa kabilang paa. Ito ay parang simpleng galaw, pero malaki ang epekto sa iyong koordinasyon, tuhod at balanse. Number seated arm circles. Para sa mahina ang balikat at likod. Kapag puro walking lang, hindi mo nagagalaw ang itaas na bahagi ng katawan mo. Kaya maraming seniors ang nagrereklamo ng paninigas ng balikat at leeg. Dito papasok ang seated arm circles. Isang ehersisyong pwedeng gawin kahit nakaupo. Simple pero epektibo. Ayon sa isang pag-aaral sa Journal of Aging Research, ang mga seniors na gumagawa ng limang minutong shoulder mobility exercise araw-araw ay may twenty-five percent na mas mababang panganib ng shoulder pain at frozen shoulder. Si Tatay Ernesto, seventy-four years old, ay dati hindi maitaas ang braso niya nang hindi sumasakit. Pero dahil sa limang minutong daily arm circles, unti-unti siyang gumaan ang galaw. Paano gawin? Umupo ng tuwid, iikot ang braso paharap ng sampung beses, tapos paatras ng sampung beses. Ulitin ng three sets. Ito ay mas maganda kaysa lakad lang dahil pinapabuti nito ang sirkulasyon ng dugo sa itaas na katawan, habang pinipigilan ang paninigas ng mga kasukasuan. Number five. Heel-to-toe walk para sa matatag na balanse. Kung gusto mong dagdagan ang benepisyo ng walking, ito ang susunod na level. Heel-to-toe walk. Bakit mas maganda ito? Dahil tinutulungan nito ang coordination at inner ear balance na karaniwang humihina sa mga edad seventy pataas. Ayon sa isang Japanese study, ang mga seniors na nag-practice ng heel-to-toe walk sampung minuto araw-araw ay fifty percent na mas bihirang madapa kumpara sa mga naglalakad lang ng normal. Si Aling Fe, sixty-six years old, ay dating mahilig maglakad sa park, pero madalas siyang sumasabit o natatapilok. Nang simulan niya ang heel-to-toe walk, gumanda ang kanyang posture at nabawasan ang kanyang panghihilo. Paano gawin? Maglakad sa tuwid na linya, ilagay ang sakong ng isang paa sa harap ng daliri ng kabilang paa, dahan-dahan. Magandang gawin ito sa hallway o may kapit na pader. Mas challenging ito pero mas nakakatulong sa bawas panganib ng pagkadulas at mas masaya kaysa ordinaryong paglalakad. Number six. Resistance band pulls para sa lakas ng katawan at buto. Alam mo bang habang tumatanda, humihina hindi lang ang muscle kundi pati ang density ng buto? Ayon sa National Institute on Aging, ang mga seniors na nagre-resistance training ng kahit dalawang beses sa isang linggo ay may thirty percent na mas mataas na bone density kumpara sa mga hindi gumagawa nito. Kaya kung over sixty ka, subukan mo ang resistance band pulls. Mura lang, portable, at safe. Si Mang Tonyo, seventy years old, ay dati madaling mapagod kahit magbuhat ng grocery. Pero nang sinimulan niya ang resistance band exercise, nakaramdam siya ng lakas sa likod at braso. Mismong doktor niya ang nagsabing mas bumata ang katawan mo. Paano gawin? Umupo o tumayo ng tuwid. Hawakan ang band sa magkabilang dulo, hilahin papalayo sa dibdib ng dahan-dahan, tapos bitawan. Ulitin ng sampu hanggang labinlimang beses. Mas maganda ito kaysa walking lang dahil pinapalakas nito ang buto, likod at puso ng sabay. Number seven. Gentle Tai Chi para sa katahimikan, balanse at lakas ng isip. Ito ang hindi mo aakalain na mas mabisa pa sa paglalakad.
Ang Tai Chi, isang sinaunang Chinese movement art, ay kilala bilang meditation in motion. Ayon sa Harvard Medical School, ang mga seniors na nagsasagawa ng Tai Chi ay may forty-seven percent na mas mababang panganib ng pagkadulas at mas mabuting mental health. Si Aling Pilar, seventy-five years old, ay dati laging kinakabahan at nahihilo. Pero nang sumali siya sa isang Tai Chi group tuwing umaga, naging mas kalmado siya, bumaba ang kanyang stress, at hindi na siya madaling mawalan ng balanse. Bakit mas maganda ito kaysa walking? Dahil bukod sa galaw ng buong katawan, tinuturuan ka nitong mag-focus sa paghinga at ritmo. Kaya sabay na napapakalma ang isip at napapalakas ang katawan. Mga kaibigan, lalo na sa mga over sixty at over seventy, tandaan ninyo ito. Ang paglalakad ay mabuti, pero hindi sapat kung gusto mong manatiling malakas, matatag, at malayo sa sakit. Ang tunay na sikreto ng malusog na pagtanda ay balanse ng galaw, may pampalakas ng kalamnan, may pampatibay ng buto, may pampakalma ng isip. Hindi kailangang maging atleta. Ang kailangan lang ay tamang galaw, araw-araw. Kaya simulan mo na. Pumili ng kahit dalawa o tatlo sa pitong ito, gawin ng sampung hanggang labinlimang minuto bawat isa, tatlo hanggang apat na beses sa isang linggo. Mapapansin mo, mas gumagaan ang katawan, mas maayos ang tulog, at mas buhay ang sigla mo. At tandaan mo, sa edad na lampas sixty, minsan less is more. Hindi kailangang mapagod ng todo, basta't consistent ka at maingat. Kung gusto mong matuto ng iba pang ehersisyo at pagkain na magpapahaba ng buhay, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe, at i-click ang notification bell. Salamat sa panunood at tandaan, ang malakas na katawan ay hindi sa edad, kundi sa pag-aalaga mo rito araw-araw.